Mapagkakatiwalaan pa ba ang mga Pilipino dito sa Dubai? Hmm. Bago pa lang ako dito sa U A E, marami nagsasabi sa akin, huwag kang magtitiwala sa mga Pilipino dyan. Pero syempre, alam mo naman, likas sa ating mga Pinoy, yung pag nakakita tayo ng kabayan natin, syempre mabubuo agad yung tiwala mo, di ba? Kasi alam mong Pilipino yun eh, nasa ibang bansa ka, at alam mo din sa sarili mo na sila lang ang maaasahan mo at tutulong sa'yo. Hindi ko nilalahat ha, oo, hindi naman lahat. But ibig ko lang sabihin, may mga mangilan-ngilan na talagang it's a big no. Yes, totoo naman po na lahat ng mga Pilipino mababait. Lahat naman ng tao mabait eh. Oo. Feeling ko wala namang taong hindi mabait. Pero magkaiba ang mabait sa mapagkakatiwalaan ha. At isa pa, since nandito tayo sa ibang bansa, hindi talaga maiiwasan yan eh. Yung inggitan, lalo na pagdating sa trabaho. Siyempre lahat tayo may pinaglalaban tayo. Lahat tayo gusto natin yung trabaho natin. Kapag ikaw matagal ka na sa kumpanya, may bagong dumating at feeling mo mas magaling sa'yo, hindi maiwasan, sisiraan ka kabayan. Hanggang sa yung cycle na yon, nagpaulit-ulit na lang. Kaya lahat tayo tuloy ng mga Pilipino, wala nang tiwala sa isa't isa. Hindi man natin gusto yon, pero again, babalik tayo dun sa punto na lahat tayo dayuhan dito. Lahat tayo may pinaglalaban. Trabaho natin, pamilya natin, yung sahod natin. Lahat tayo, ayaw nating mawala yon. Kaya minsan yung iba, hindi nila maiwasan siraan yung kapwa nila kabayan. Hindi ko sinasabing tama yun ha, pero yun ang realidad. Kaya ikaw, kung bago ka dito sa U A E or sa abroad man yan, sarili mo lang pagkakatiwalaan mo. Kung may mga plano ka sa buhay, hanggat maaari sarilihin mo muna hanggat hindi mo pa siya nagagawa. Kasi mahirap na. Palagi niyo tatandaan ha, ang ahas, hindi palagi sa kagubatan nakikita. Minsan, kachismisan mo na, nasa harapan mo pa.